Mahirap yung masyado ka mayabang, no? Tapos mangmang ka, wala ka namang malasakit sa taong bayan. Pinoproteksyonan mo yung politiko na mga gago. So, tingnan niyo si Tito Sotto, pinagmumukhang tanga siya ni Cayetano tsaka ni Marcoleta. Hindi nila sinasadyang pagmukhang tanga siya. Pero lumalabas dahil, siyempre, alam mo, kahit kulang ka sa utak, kung makikita yung malasakit mo sa bayan, makikita pa rin eh. Hindi ka magmumukhang tanga eh. Maybe they will help you and guide you palalo eh. Diba? Na maisulong mo yung gusto mong gawin, sabihin, ipanukala. Dahil wala kang kinukonsidera kundi yung taong bayan eh. Pero kung ikaw tuta ka ng mga kung sino, o kurakot ka rin, very obvious. Diba? Very obvious. Talagang nakakalungkot, no, sa dulo ng buhay kung kailan ka tumanda. Doon ka pa mukhang tanga, doon ka pa na-expose. O ngayon, sinasabi ni Maharlika pa, may babae daw siya sa Las Vegas. Ano sabi ni Maharlika doon? Ilona? Alias Ilona ba yan? O eh, nahuhukay pa yung baho mo dahil sa buwisit ng mga tao sa'yo. O, wala naman taong walang baho, pero kung matuwid ka naman, kung kahit papano, eh, ay ako, idol ko si Duterte, babaero yun. O, labas tayo sa personal na buhay eh. Diba? Problema kung nang bababae ka, gamit mo pera ng taong bayan. Ayun, Diyos ko. Talagang nuknukan kang gago nun. So, linawin lang natin na, when I say pera ng taong bayan, pera na hindi mo dapat gamitin. Pondong nakalaan dapat para sa kapakinabangan ng bayan. Hindi yung sweldo mo, ha. Kung sweldo mo yung gamit mo, no problem, di ba? Sweldo mo yun eh. Nagtrabaho ka sa gobyerno, sweldo, pinasweldo ka ng taong bayan, sweldo mo yun. O kahit pambabae mo, walang problema yun. Di ba? Pinaghirapan mo yun eh. Empleyado ka ng gobyerno, sumweldo ka, o hindi pang, pang chicks mo yun, walang kaso yun. Problema kung nakialam ka na sa pondo, nanghingi ka ng mga S O P, nabawasan yung dapat na ibibigay sa bayan, dahil nanghingi ka ng S O P, mga ganon. Mga demonyo. Nakakahiya, no? Tumanda ka, ang ganda na sana ng legacy mo. Eat Bulaga, di ba? Kahit nagsenador ka, wala ka naman legacy dyan, kundi Eat Bulaga. Pati pamangkin mo, nasisira pa sa'yo. Kakahiya.